Una po sa lahat, tayo po ay nagko-congratulate kay uh, uh, Major General Nicolas Torre bilang bagong uh, P N P Chief po natin. At uh, ngayon po ay uh, dahil magkakaroon po ng uh, chain of uh, leadership, hindi po natin maiwasan na tayo po ay uh, magpasalamat at mag-recognize sa naging uh, naging uh, performance at accomplishment po ni uh, General Marbil, no? Yung uh, sinundan po ni General Torre na P N P Chief po natin. Unang-una, naging uh, naipatupad po ang napakaraming uh, programa sa hanay po ng uh, pulisya, naging profesional at naging mataas po ang moral ng ating mga pulis. Na uh, respeto po ang uh, human rights at uh, rule of law sa kampanya po sa na laban sa kriminalidad at uh, illegal na droga, at naramdaman po ng ating uh, mga komunidad na sila po ay ligtas at higit sa lahat. At tayo po ay nagbibigay ng uh, papuri at uh, pagkilala sa naging uh, motto po ng kanyang uh, termino, kung saan sinasabi po, ito po yung motto ng kanyang uh, termino ni uh, General Marbil, sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.